Si Kris Aquino, ang tinaguriang Queen of All Media, ay matagal nang naging sentro ng atensyon ng publiko. Ngunit kamakailan lang, nagbigay ng alarma ang kanyang kalusugan na nagdulot ng mga tanong at haka-haka. Isang malaking issue na ang mga pagdududa kung may koneksyon nga ba ang kanyang kalusugan sa mga tampuhan at alitan niya sa mga sikat na personalidad. Sabi nga ng iba, baka may kinalaman sa kulam ang mga hindi maipaliwanag na sakit na nararanasan ni Kris, lalo na't hindi nga siya nakaligtas sa mga alitang minsang nangyari sa kanyang mga kaibigan at kapwa showbiz personalities. Kaya naman, habang ang mga pagsubok sa kanyang buhay ay patuloy, nakatampok sa mga usap-usapan ang mga nakaaway at nakatampuhan ni Kris. Sino-sino nga ba ang mga taong ito na minsang nakatagpo ng hindi pagkakaunawaan sa Queen of All Media? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinaka-controversial na issue na kinasangkutan ni Kris ay ang relasyon niya kay Joey Marquez, na dating asawa ni Alma Moreno. Ayon sa pip.ph, naging karelasyon si Kris ni Joey nung mayor pa ito ng Parañaque. Tumagal ng isang taon at 7 buwan ang kanilang relasyon at bagamat sinabi ni Kris na magkahiwalay na sina Alma at Joey nang magsimula ang kanilang relasyon, inamin niyang hindi rin niya naabangan ang paghihiwalay ng dalawa bago sila magsimula ni Joey. Minsan, nagkita sila ni Alma sa Asian Hospital sa Muntinlupa kung saan nakakonfine si Joey. Sinubukan ni Kris na iwasan ang tensyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng candy kay Vito, anak ni Alma, ngunit hindi ito nagustuhan ni Alma. Dahil dito, nagbitaw si Alma ng mga masasakit na salita kay Kris, ngunit matapos ang ilang taon, nagkabati din sila ni Alma. Hindi lang si Alma ang nakatampuhan ni Kris. Isa pang kontrobersya ang kinasangkutan ni Kris at ang aktres na si Ruffa Gutierrez. Noong Marso 2010, nag-walk out si Ruffa sa programang The Buzz matapos biruin ni Kris tungkol sa paglipat ni Ruffa sa TV5. Sinabi ni Kris kay Ruffa, "Ruffa, aminin mo, ibang level ang saya dito," na hindi nagustuhan ni Ruffa. Sinagot ito ni Ruffa ng, "Well, I know you don't have to rub it in, Kris." Dahil sa labis na emosyon, nag-walk out si Ruffa at ang ina niyang si Annabel Rama ay agad na pumunta sa set upang kunin si Ruffa. Nagalit si Annabel kay Kris at nagbigay ng pahayag laban kay Kris, pati na rin kay Noynoy Aquino, ang kapatid ni Kris na tumatakbo bilang presidente. Dahil dito, humingi ng tawad si Kris kay Ruffa at nilinaw niyang wala siyang intensyong makasakit. Pati ang komedyanteng si Ai Ai de las Alas ay nakaranas ng hindi pagkakasunduan kay Kris. Ayon sa ilang ulat, nagkaroon sila ng tampuhan noong 2014 nang hindi makapunta si Kris sa lamay ng ina ni Ai Ai.
Bagamat nagkabati sila sa kasal nina Marian Rivera at Dingdong Dantes, hindi na nila naibalik ang dating pagiging malapit na magkaibigan. Sa mga interview ni Ai Ai, iniiwasan niyang pag-usapan si Kris at ayon pa sa kanya, "Alam mo, pagtungkol kay Kris, hindi ko talaga sinasagot yung mga questions kasi either positive or negative, parati namang negative, kaya huwag na lang." Isa na rin dito ang kanyang naging issue kay Vice Ganda na, sa kabila ng kanilang mga tampuhan, ay nagkaroon ng pagkakataon na magbati at muling magtulungan. Noong July 2018, nagulat ang mga fans ni Kris at Vice Ganda nang isang netizen ang nagtanong kay Kris kung nais niyang makatambal muli si Vice sa pelikula. Tumugon si Kris ng, "Gugustuhin ba niya akong makatrabaho?" Isang tanong na nagbigay kasaysayan sa mga fans na matagal nang sumusubok magbalik ang kanilang magandang samahan. Nang tanungin si Kris kung magkaibigan pa ba sila ni Vice, sumagot siya ng, "I hope so." Ayon kay Kris, nagkaroon sila ng tampuhan noong 2015 pero ito ay naayos din nila. Ibinahagi ni Kris na sa loob ng 6 na taon na magkaibigan sila ni Vice, natutunan nilang magsabi ng totoo sa isa't isa nang hindi nagiging masyado sensitibo o nakakasakit. Sinabi niya na mahalaga sa kanilang relasyon ang pagbibigay ng suporta at mga salita ng pag-encourage at ang kakayahang pagtawanan ang mga bagay at hindi palaging maging seryoso. Isa sa mga naging sanhi ng tampuhan nila noon ay nang magsimulang makipagnegosyo si Vice sa ex-husband ni Kris na si James Yap. Dahil dito, nagkaroon ng hindi pagkakasunduan sa pagitan ng dalawa. Gayunpaman, noong July 2018, napabalitang nagbati na sila ni Vice at bilang tanda ng kanilang pagkakaayos, nag-organisa si Vice ng block screening para sa pelikula ni Kris. Ayon kay Kris, nakipagbati siya kay Vice para sa kanyang anak na si Bimby na mahal na mahal si Vice. Isang magandang halimbawa ng pagpapatawad at paglilinis ng mga hindi pagkakaunawaan, lalo na kung ang mga anak na ang dahilan. Samantala, hindi lamang si Vice ang naging tampulan ng galit ni Kris. Noong June 2018, nagkaroon ng alitan si Kris at si Mocha Uson matapos mag-post si Mocha ng isang video kung saan makikita ang ama ni Kris, si Ninoy Aquino, na hinahalikan ng dalawang babae bago ito pinatay noong 1983. Ayon kay Kris, ang post ni Mocha ay muling nagbuhay ng sakit na dulot ng pagkawala ng kanyang ama. Itinanggi ni Mocha na ito ay may kinalaman kay Kris at sinabi niyang wala siyang intensyong saktan si Kris. Sinabi pa kay Mocha, "This is not about you." Ngunit si Kris, na hindi pinalampas ang insidente, ay nagbanta kay Mocha, "I am giving you fair warning. Isa pa na bastusin o babuyin mo ang tatay o ang nanay ko, magtutuos tayo."
Nang maglaon, nag-live si Kris sa social media at sinabi kay Mocha, "Mocha, you win. You win because you hurt me, and I think that's what you wanted to do." Isang malupit na sagot mula kay Kris na nagpapatunay ng kanyang pagkasensitibo sa mga isyu tungkol sa kanyang pamilya. Huwag din nating kalimutan ang isyu kay Gretchen Barretto na naging bahagi ng legal na laban ni Kris laban sa kanyang dating managing director na si Nico Falcis. Inamin ni Gretchen na may galit siya kay Kris. Sa isang interview sa DZMM, sinabi ni Gretchen na pinili niyang pumanig sa tama. Ayon kay Gretchen, habang nasa posisyon si Kris, naranasan niyang makialam ito sa kanyang buhay at magdulot ng mga problema. Lumabas din ang akusasyon ni Gretchen na tinulungan daw siya ni Kris na makalusot sa mga issue sa buwis noong panahon ng kapangyarihan ng kuya ni Kris na si Noynoy Aquino. Ayon pa kay Gretchen, nakipagsabwatan daw si Kris at ang kanyang pamilya laban sa kanya. Noong April 2018 naman, naging tampulan ng kontrobersya ang mga pahayag ni Kris Aquino laban kay Korina Sanchez matapos lumabas sa isang episode ng Rated K si James Yap, ang ex-husband ni Kris. Ayon kay Kris, hindi niya nagustuhan ang pagpapakita ni Korina ng suporta kay James, lalo na't hindi raw ito nagbigay ng sapat na pagtatanggol para sa anak nilang si Bimby. Sa isang rant sa social media, sinabi ni Kris na personal niyang tinanggap ang ginawa ni Korina dahil binuwis niya ang kinabukasan ng mga anak niya at hindi siya nakatanggap ng anumang kapalit kundi ang pagiging deadbeat na tatay ni James. Inamin ni Kris na bahagi ng galit niya ay nagmula sa pagiging isang ina na hindi nais makita ang kanyang anak na nasaktan. Pinahayag niya na hindi siya mag-aalala sa politika o anumang bagay kundi sa kapakanan ng kanyang pamilya. Bagamat nagsorry siya kay Pangulong Duterte at sa asawa ni Korina na si Mar Roxas sa kabila ng pag-uugali niya, sinabi pa rin ni Kris na hindi niya babawiin ang kanyang post dahil nagmula ito sa kanyang puso bilang isang ina na sobrang nadurog. Sa kabilang banda, ang relasyon ni Kris kay Boy Abunda, na isang matagal na niyang kaibigan, ay nakitaan din ng mga alitan. Noong 2019, may netizen ang nagtanong kung magkaibigan pa ba sila ni Boy at sinagot ni Kris na kahit mag-aalaga pa sila sa isa't isa ay hindi na sila aktibong bahagi ng isa't isa. Gayunpaman, noong 2020, nakatanggap pa rin si Kris ng bulaklak mula kay Boy Abunda na ipinakita niya sa Instagram. Tila may mga hindi pagkakaintindihan sa kanilang pagkakaibigan, ngunit ipinakita ni Kris na ang pagpapatawad at pagpapahalaga sa mga tao ng pagiging magkaibigan ay mahalaga pa rin.
Isa pang kontrobersya ay ang isinagawang akusasyon ni Kris laban kay Nico Falcis, ang kanyang dating business partner, na di umano'y ginamit ang kanyang credit card nang hindi niya alam. Inakusahan din ni Kris si Nico ng financial abuse. Itinanggi naman ito ni Nico at may mga salaysay siya na nagsasabing binantaan siya ni Kris. Bagamat inamin ni Kris na siya ang nasa recording na nagbanta, ipinaliwanag niya na ang kanyang galit ay dulot ng mga emosyon sa oras na iyon. Sa huli, nagkasunduan din sina Kris at Nico at naayos ang kanilang mga personal na issue at mga problema sa pinansyal na aspeto. Sa kabila ng mga alitang ito, si Kris Aquino ay patuloy na nagpapatunay na ang kanyang buhay ay puno ng mga pagsubok, ngunit nakahanap siya ng paraan upang magpatawad at magpatuloy. Minsan, ang mga personal na issue ay hindi maiiwasan, ngunit mahalaga pa rin na maging matatag at magpakita ng kabutihang loob sa kabila ng lahat ng nangyari. Ano sa tingin niyo ang mga dahilan ng mga alitang ito? Paano ba dapat mag-handle ng mga isyung ganito? I-share ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang updates.